Yun, uh, isang mapagpalang araw po sa ating lahat mga ka-M C. Uh, ngayong araw po ang ating video ngayon, uh, mag-i-spray tayo ng ano, mag-i-spray ako ng pang uh, ano, insecticide dito sa aking tanim kasi wala na mga ano, wala nang mga dahon o ubos na ng uod. Tara mga ka-M C, samahan niyo ako, tara. Yun. Kawawa naman yung ano, mga labanos oh. Bomba bomba. Hmm. Ito dito sa gilid eh, oh. Sa halaman. Ito nakakuha na ng mga labanos. Kumuha muna ako kanina bago nag-spray. Oh, wala na lang, konti na lang. Konti na lang labanos. Sama natin yung damo. Yung damo dito. Bangka. Puti ah. Parang natapang yata. Baka masusunog naman ah. Talbos ng kamote. Naligo na. Ako kung makarecover pa kaya to. Ayun, tatamnan ko sana ng sili din sa gilid eh. Sprayan ko.
Yan, okay na. Nasprayan na din sa wakas, saka tagal-tagal. Lilipat muna ako ng kamatis saka sili. Sana makarecover yung tanim. <laughs> Kawawa. Yung sili kung ano, kawawa naman kasi sa uod. Oh. Mataas na yung mga sili kong tinanim, oh. Kawawa naman sa uod. Daming uod eh. Ayan, may mga ilang puno akong tanim, mga ano, bagong lipat mga K M C. Ayan oh. Ayan. Ilang puno na rin. Sili yan, sili. Tapos nakalipat na rin ako ng ilang kamatis. Ayan oh, kamatis. Yan yung una kong tanim. Ito yung bago kong lipat oh. Ayan. Yan, pinutulan ko yan mga K M C kasi ano, gumulang na, mataas na. Kaya tulad nito, dapat puputulin na rin oh. Wala na, hindi na rin yung ano yung bunga. Oh. Puro ganyan. Yan mga K M C, hanggang dito na lang po aking video. At uh, maraming maraming salamat po muli sa lahat pong nag-support. Thank you po sa ating lahat at sa God bless po. Bye bye.